Guys, our video for today ay papakita ko sa inyo yung aking mga tinanim nung nakaraang buwan. After two months, meron na silang bunga yun, oh. Ang dami. Daming bunga ng kamatis ko. Yan. Hindi na ako papakita, papakita ko na lang yung mga uh, halaman ko. Ay, medyo umuulan. Gustong gusto ng mga halaman pag mga umuulan para ma dumami pa yung bunga nila. Ayan. After two months lang yan guys, may bunga na sila. Yan. Yan guys. Yan natin. Tapos, meron ko yung banda rito sa may mga yan. Dito na yung mga talong. Saka yung mga palaya. Yan. Yan yung talong, ang lalaki na ng talong. Laki ng talong. Tapos ang daming bunga sa ilalim guys. Yan na. Ayan. Kita ko sa inyo kung daming bunga sa ilalim ng kamatis. Yan na. Yan. After two months, meron na silang bunga. Dami na ng bunga. Yan. Yan sa loob. Nandun, yun. Dami bunga sa loob, oh. Yan guys. Yung iba malalaki na. Tapos merong gabi. Meron pa dito ang talong. Yan. Yung talong, meron na siyang bulaklak. Meron na silang bulaklak. Yung isang kamatis ko. Yan. Mga ilang linggo na lang, mayroon na silang hinog na kamatis. Tapos itong mga talong, mga isang linggo lang, lalabas na yung ano niya, yung bunga yun, oh. Mayroon na siyang bulaklak guys. Yan. Ayan guys. Yung munting ano natin, munting garden. Ano, ang labong na nila. Ayan. Tapos yung mga gabi, malalaki na, nag nag-aagawan na sa pwesto. Dapat pala malapad yung distansya ng mga talong kasi parang masikip na sila guys. Oh. Ayan. Nakikita nyo naman, oh. Nagkadikit-dikit na yung talong. Tapos yun dun, Ayan yung talong na nag-iisa rito. Tapos may ampalaya, may avocado, itong kamatis. Sinakop niya lahat yung tanim. Kasi maliit lang ang ano, pwesto nila. Nagdikit-dikit lang. Dapat pala maluwang. Ayan. Ayan o. Maraming tanim kaso hindi namin pwedeng tamnan. Magagalit yung landlord namin sa bahay. Ayan. Tingnan tayo isang daming bunga nito guys. Nabali na sa ano. Nabali sa sobrang bigat ng bunga niya. Dati nakatayo yan. Nakatayo. Ayan guys, tignan nyo. Nabali siya kasi sobrang bigat na ng mga bunga niya. Sobrang dami ng bunga yan. Malalaki na yung iba guys. Ayan. Ayan guys. Meron. Hindi na kami bibili ng kamatis. Mahal pa naman ang kilo ng kamatis dito. Yan. Minsan may nine dollars yung kilo, may fourteen, iba-iba iba-iba yung laga. Yan. Oh, dahil bunga oh. Siguro mga isang linggo lang, mayroon na siyang, mayroon na siyang hinog. Yan, hanggang sa loob, mayroon siyang bunga oh. Ito yung pinakamaraming bunga. Kasi nag-iisa lang siya dito sa ano, sa ba, sa flower, flower ano? Sa, sa plant box. Wala siyang kahagaw, siya lang mag-isa, kaya wala yung bunga. Pagdating dito, nag-aagawan na sila sa pwesto. Ayan sila. Meron pang avocado. Meron pa tumubong avocado dito. Yan, tingnan niyo yung kamatis. Sobrang lago. Kaya, muntik na matakpan yung mga talong at gabi. Ayan, dami niyang bunga oh. Tapos meron pa rito. Meron pa rito dyan. Meron bunga yan oh. Yun, kasi ilalim ng lupa. Tapos, yan. Meron pa patubo dito. Marami na siyang bulaklak, guys. Ayan. Bulaklak na siya oh. Tara guys, dito naman tayo sa may mga gabi. Ayan. Ayan ang ibon oh. Kahit umuulan. Yun, umuulan pa ngayon guys. Medyo basa yung lupa. Hindi na na ako magdid magdidilig. Guys, meron tayong gabi. Ayan oh. Laki na ng gabi. Tapos meron pa tayong isang kamatis dyan. Meron pa tayong isang talong dito. Kamatis, kamatis. Ayan guys. Yung kamatis na yan guys. Oh, tatlong araw o apat na araw ko pa lang natin tinanim. Tsaka yung talong. Medyo malaki na rin sila.
Tanim kami para hindi na kami bibili ng gulay, kagaya ng gabi. Pag gusto mo mag, ano, magluto ng dahon ng gabi, ginataan, o yung tangkay niya, lagyan mo lang ng pampaasim. Kasi guys, tignan nyo yung halaman namin, ang daming bunga. Yan. Ano ko anong, anong tawag dito sa prutas na to. Pero nakakain yan guys. Binebenta dyan sa mga ano, merkado at sa mga ano, supermarket. Yan guys, ang daming bunga. Dami niyang bunga. Hindi namin kinakain. Nasasayang lang. Puro ulog lang sa baba. Yan. Yun o, daming gabi. Uh, may ilang linggo na lang. Pwede tayong kumuha ng dahon para lagyan ng gata. <laughs> Doon, mayroon pang dahon na sibuyas. Saka kamatis pala. Meron pa pala akong kamatis dito na dalawa na itinanim. Ayan. Medyo lagyan na. Ano natin yung ano, lupa. Nakalimutan ko lang. Meron pala akong kamatis dito dalawa. Ito pa isa pa. Ayan. Ano ko lang siya. Para malaki yung mabilis lumaki. Kasi inabot na ng taglamig to. Pag inabot na ng taglamig yung mga halaman dito guys, wala na. Hindi na sila magkakabunga. Hindi na sila lalaki. Kailangan before ng taglamig o bago magtaglamig, magkakabunga muna sila. Yan. Balikan ko lang yung mga dati. Yan. Yun. Dami ng bunga yan. Hindi na kami bibili ng mga gulay. Ito na. Yan guys, umuulan, no? Yan. Ano yung bunga guys, oh. Hindi na ako nagpapakita guys kasi puro halaman lang yung papakita ko. Yan guys, oh. Lawak ng aming lupain dito kaso di pwede magtanim. Magagalit yung landlord sa bahay. Yan, kaya ganyan lang muna yung maliliit na taniman sa gilid-gilid lang. Tapos dito sa likod marami ring orange na maraming prutas dito. Ayan, oh, may mga bunga yung orange. Yung Parang yung tinatawag na mansanitas sa Pilipinas. Mansanitas. Tsaka yung parang mansanitas lang din yan eh. Ang mukha ng mansanitas, walang pinagkaiba. Guys, nandito na lang yung aking video. Thank you for watching. Don't forget to like and share. Subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye bye. Umuulan na guys. Papasok na ako sa bahay. Yan. Bye bye. Thanks for watching.